Ayan, pakita ko na lang bukas. Ayan, O M G. Ang dami. Naubos ang isang sako. So, ayan, yung mga nakuha natin babasagin mga mamshi. Ayan, ang dami. Hello mga mamshi. So, ayan, nandito tayo sa may gilid ng daan. Tignan natin mga tinapon dito. Magandang upuan mga mamshi, oh. Ay, wow, ang ganda. Ang ganda ng upuan na to. Gusto ko siyang kunin. Lagay ko dun sa ano ni Sarang. Study table. Ay, ang ganda naman. Oh, dalawa sila. Ang ganda naman ng ano na to, upuan. Walang ka-damage-damage, parang bago pa. Tapos, mga vacuum. Ayoko naman yung ganyang vacuum. Ang daming tapong gamit dito mga mamshi. Pero, ayan, huwag na natin kunin yan. Gusto kong kunin yung upuan. Ayan. Sabihin ko nga kay Upa para may upuan si Sarang dun sa study table niya. Let's go. Kami nakita akong ano, ah, uh, tawag dito, rice cooker. So, andito pa yung saksakan niya. Tingnan natin yung kanyang loob kung nandyan pa. Tadaan! Wala na. Kinuha na. Sayang. Ayan, lagi tayo nahuhuli. Kinukuha yung nasa loob niya. So, ayun, lipat tayo. Let's go. Tayo mga mamshi, dito tayo sa ibang basurahan. Ito may nakita akong, ano to? Ah, ano siya? Parang, ano to? May kalawang na siya sa loob. Sayang. Pero something ano siya, parang blender. Paano kaya tanggalin yung kalawang yun? Alam ko natatanggal yan eh. Ang ganda pa naman niya. Kunin nga natin. Try natin tanggalin yung kalawang niya sa loob. Pero yung mancha. I think gumagana pa to. Ang ganda pa niya mga mamshi. Ayan. Blender. Try natin. Kunin natin siya. And then, ano pang meron dito? Uh-huh. So, ayan. Mukhang wala na. Lipat tayo. Hello mga mamsi. So, andito tayo sa ibang basurahan. At pakita ko lang yung tapon dito na pwede pa pakinabangan to. Ang ganda pa niya. Ah, uh, ang tawag dito? Lamesa. Ganyan siya. Ayan. one, two, three, and four. Kompleto ang kanyang ano. Ala, paano balik to? Ayun, ganun pala. Ang ganda pa niya. Napakakinis. Ayan, oh. Ang ganda niya. Gusto kong iuwi. Ang ganda niya. Na, para pa siyang bago. Ang ganda niya. Walang scratch-scratch yung kanyang ano, oh, balat. Ang ganda.
Ang ganda. Tawagan ko kaya si Upa. Tanong ko kung gusto niya yan. May ano dito, umbrella. Check natin. Okay pa siya. Ah, wala. Sira na. So, ayun lang. Lamesa. At tawagan ko nga si Upa kung gusto niya yung lamesa na yun. Wait lang ah. So, ayun mga mamshi. Tinawagan ko si Upa. Ah, wag na daw kasi meron pa kami isang stock doon na table na <laughs> hindi pa nagagamit mga mamshi. Nakuha ko yun doon sa ano, doon sa malapit sa restaurant nila Upa, doon sa may playground na may swimming pool. Noong summer, hindi pa namin nagagamit. So, wag na lang daw muna. Sa bagay, marami naman silang tinatapon mga ano, ganong table. So, hindi ko na kinuha. Pero maganda pa yun. Kaya ayun, let's go na, let's go. Balik na tayo. Ikot na tayo. Pauwi na tayo ng bahay. Let's go! Hello mga mamshi. Ayan, nandito tayo sa ibang basurahan. Tingnan natin anong meron dito. Upuan, no? Ang ganda naman nito. Ang ganda niya. Ang ganda niya mga mamshi. Ba, mukha pa siyang bago. Ang ganda niya. Papalitan ko yata yung computer chair namin sa bahay. Ang ganda niya eh. Oh, napakalinis. Ang ganda. Sabihin ko nga kay Upa. Ang ganda. Ayan, so mamaya na lang yan. Pag nandyan pa yan mamaya pagkatapos ko mag-dumpster, kunin ko yan. <laughs> So ayun, wala dito. Yun lang meron. Let's go. Maya balikan ko siya pagkatapos ko mag-dumpster. Palitan ko yung upuan sa amin. Ang ganda ng kulay niya. White gray. <laughs> Mga mamshi, nandito tayo sa ibang basurahan. At alam niyo ba kung anong meron dito na pwede mapakinabangan? Ito. Ayan, T V. Ah, so wala na yata siyang char, wala na siyang ano, saksakan. Ang bigat naman ng T V na to. Pero ayan, T V ang meron dito. Ayan, hindi masyadong kita. Ayan, T V. Samsung. Ayan siya. Ang laki. So, kung ano nasa ano to? Anong size to? Mga nasa thirty? thirty inches, mga ganyan. Ayan, so, wag na natin kunin yan. Wala naman yung saksakan niya. Let's go. So, ayun mga mamshi, nasa ibang basurahan tayo. Ito, meron ako nakita. Frying pan. Sana okay pa. Uy, okay pa siya. Ayan. Kunin natin. O M G, may babasagin na naman dito. Ito, oh. Ayan, oh, yung sakong yan. Ayan, oh, hugis pa lang niya. At nakapako. Mga babasagin siya. So, kalkalin natin yan. Naku, wala na yung ano ko.
Ay, may tao. <laughs> Pakanin natin yan mga mamshi. Let's go. Meron ding ano dito mga mamshi. Ano ito? Ano ito? Ay, mga tasa. Ang laking tasa naman ito. Kunin natin. Another one tasa. At another one tasa. Ang daming tasa. Uy! Mamahaling. Mamahaling tasa. <laughs> Jackpot. At another one tasa. So, another one tasa. <laughs> Ito mga buti na to. Huwag na to. So, ito buksan natin. Ay, lagay ko muna to sa aking bag. Ayan. Buksan natin. Ano itong mga to. Sana mga kuril. <laughs> Ayan, di siya kuril. Pero tingnan natin. Ay, naka-plastic-plastic siya. O M G. Jackpot na naman tayo ng babasagin. Ay, plain lang siya. Ayan. Ay, naku, ang dami mga mamshi. Ayan, tingnan natin. Ayan, mga plain. Ayan. Ay, ay, yung iba may bitak. Ito, oh. Huwag na natin kunin yung mga bitak. Lagyan muna natin dyan. Ayan. Check natin. Ay. Baka may mga bitak-bitak siya. Okay. Okay. Sabay ko na lang sila papakita isa-isa mga mamshi. Bilisan natin mag, ano, mag-dumpster. Ay. Ay. Ay, ay, ay. Ito naman. Ito may mga ano siya. Ay, ito. May mga, ayan oh, may mga design. Ang ganda. Wow. Mga set siya oh. Mm. Naman oh, mga mamshi. Ang gaganda. Para na naman ako nag-shopping yan sa ano, sa surplus. <laughs> Para na naman ako nag-shopping sa surplus niyan. Na mga babasagin. Mga libre nga lang. <laughs> Ayan. Ayan pa oh. Oh, ang gaganda mga mamshi. Eh. Ano to? May malaki. Ang kulit naman ng sako na to. Ayan, set siya.
Yeah. Ah, isang malaking ganito. Huwag na to, mabigat siya masyado. Ayan, and then ito, meron pang isa. Ang dami mga mamshi. Jackpot na jackpot tayo sa babasagin. Ayan. Oh, ang kulit naman ng ano na to. <laughs> Sako na to. Ayan, ganyan nga natin. Ang kulit niya eh. Ay, ito mga, uy. Oh, wow! Ang gaganda mga mamshi. Oh. Wow, set. O M G, ang dami niyang, ang dami niyang set mga mamshi. O M G. Ito, isang set siya. Ito, mas malaki. Ayan, pakita ko na lang bukas. Ayan, O M G. Ang dami. Ah, naubos ang isang sako. So, ayan, yung mga nakuha natin babasagin mga mamshi. Ayan, ang dami. Pakita ko na lang sa bahay sa isa. Tingin pa tayo dito. I think meron pa dito. So, let's go. Hello, mga mamshi. Ayan, so pauwi na tayo. Yung computer chair kanina is, hindi ko na kinuha kasi may nakasulat pala doon na <clears throat> huwag kukunin. Huwag siyang kukunin kasi parang may naka-reserve na kukuha doon. Siguro na ano sa ano yun sa Carrot Apps, ganun. Ano to? So, ayun. May nakasulat pala doon, hindi ko napansin kanina. Nakasulat, huwag kukunin. Tapos may nakasulat na ano, number na. Siguro number nung sasakyan, ganyan. So, ayun, hindi ko na kinuha. Ang ganda kasi niya. Ang ganda niya, malinis, walang sira. Ang linis pa niya. Ang ganda. Kunin ko sana para palitan yung, yung computer chair namin sa bahay. Ang type ko kasi yung kulay niya. White tsaka gray. Ang ganda. Kaso, ayun, buti na lang, napansin ko yung nakasulat. Hindi ko siya kinuha. <laughs> Kung kinuha ko yun, baka mapulis pa tayo. <laughs> So, ayun. In-update ko lang. Baka tanungin hindi ko bakit, bakit hindi ko kinuha yung chair. So, ayun. May nakasulat na wag kukunin. So, ayan. Ano to dito? Meron. Anong meron dito? Ayan. Wala din dito. Ang wala din dito. Wala. Something plastic. So, ayun mga mamshi, pasok na tayo. Uwi na tayo. Ayan, let's go. Chan.
Hello mga mamshi, so binalikan ko tong ano, itong upuan. Kunin ko tong isa. Kung pwede lang sanang kunin dalawa, kukunin ko. Kaso isa lang kukunin natin. Ayan. So kunin ko siya. Let's go. So, ayan na, ayan na siya mga mamshi. Ayan, nabubulol pa ako. Naiuwi na namin. Ayan. Oh, ang ganda niya mga mamshi. Ano? Sayang yung isa. Kung pwede lang sana, uh, tinanong ko kay Upa kung pwede siyang kalagin. Ayan, ang ganda niya. Kung pwede siyang kalagin dun sa ibaba. Tingnan niyo mga mamshi, oh, ang ganda niya. Oh, napakalinis pa. Kaso, hindi daw siya makalag. Or kapag nakalag man daw siya, hindi na daw siya maibabalik. Kasi parang meron siyang something lock dito sa ibaba na kapag tinanggal, hindi na siya pwedeng ibalik. Parang ganun. Sayang. Gusto ko rin sanang kunin yung isa kasi ang alam ko pwedeng tanggalin ito, tapos saka ito. Magkakasya sa, sa box pag ganun. Gusto ko siya ipadala dun sa bahay namin para sa, ma sa mga dalawang nag-aaral doon. Kailangan na kailangan nilang study table. E di ano na lang sana bibilhin ko, study table na lang sana kasi ito, ang ganda pa ng upuan, oh. Hindi na sana ako mamomroblema ng upuan nila. Ang ganda, mga mamshi. Ang ganda pa ng isa. Ganito rin yun, di ba? Yun sana, kukunin ko pa sana yung isa na yun. Tapos isisend ko sa Pinas. Ilalagay ko sa ano, balikbayan box. Kaso ayan, pinacheck ko kay Upa kung pwedeng kalagin. Pero ang sabi niya, hindi daw pwede. Kasi may lock daw dito sa ibaba na hindi na daw pwedeng ibalik, sabi niya, kapag natanggal na. Kaya ayun, napakasayang. Ang ganda niya mga mamshi, tingnan niyo. Napakalinis niya. Ang ganda. O, diba? Nakajackpot na naman tayo ng, ayan, computer chair. O, ayan lang. Bukas ko na lang papakita yung mga nakuha natin. Yan lang. Hello mga mamshi. So ayan, pakita ko lang yung mga napulot natin kay Kumaring Basura kagabi. Jackpot tayo ng babasagin mga mamshi. So ayan, meron tayong ganitong design. Ayan. May mga dahon-dahon lang siya dyan. Ang tatak niya ay IKEA. <laughs> Hindi makadaan si Cutie. <laughs> Diyan ka muna. Ba't kasi pumunta ka dyan? <laughs> Hindi makadaan. So ayan, meron tayong ganito. Plain lang siya na parang, anong color nito? Parang cream. Ayan yung kanyang tatak. At meron tayong tatlong piraso mga mamshi. One, two, neto.
엄마 두띠다 봐.
Three. Ayan, tatlong piraso siya. Tapos, meron naman tayong ganitong plato. Uh, white siya mga mamshi. Tapos, kung mapapansin niyo, ayan, meron siyang ganyang design sa gilid. Ayan. Tapos, ang tatak naman niya ay, ayan, di ko alam. Basta made in China siya. So, meron naman tayong isa.
엄마 두띠 밟았어요.
Oh, dalawa. <laughs> Neto. Tatlo. Apat.
엄마 손 왜 초초?
Lima. Ayan. Ang kulit ng dalawa kong kasama sa bahay. <laughs> Ayan. So, meron tayong limang ganitong design. And then, meron din, ayan, pa, meron pa. Mm. Ayan, sinasabi ko sa inyong dalawa, ha. Ayan, anim pala siya, anim. Anim. And then, meron tayong ganitong design naman mga mamshi. Plato din siya. Ayan, kanyang design, no. Parang, alam, alam mo yung ano, yung simple lang, pero para siyang sosyaling tignan.
두띠야 이거 없어. 두띠야 이제 다 없다.
Ayan, ang kanya namang tatak ay, anong tatak mo?
Ivory. Ivory China. Ang alam ko may, medyo expensive din yung ganitong plato eh.
엄마,
Ivory China. Hengnam. Hengnamsa. Hengnamsa ang kanyang tatak. So, I think, parang I think, ano din to eh, uh, medyo expensive na mga babasagin. Ayan. So, meron siya, meron siyang one, two, three, four, and five. Ayan, limang piraso din. Tapos, meron naman tayo ganitong platito mga mamshi. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, ang kanyang tatak ay Snow Bone China. Ayan, Hengnamcha. Hengnamchaki. Ayan. I think, uh, ganun din tong, ano na to, uh, babasagin. Parang may pagka-expensive din siya. Hengnamcha. Hengnamcha. Ayan, Snow Bone China. So, meron siyang one. Iba ba yung kanyang design? Ay, iba pala. Ito naman, Hengnam naman to. Parang, ganun din, same, ano din siya, brand. Pero iba lang yung ano niya. Iba lang yung pagkatatak niya. Pero same brand lang siya. Ayan, dalawa. Ayan. Tatlo. Apat. Ay, yung design pala niya, pakita ko. Ito, ang cute ng design nito sa gilid, mga mamshi. Oh. Para siyang, ayan, bulaklak siya. Sa gilid lang. Napaka-cute. Ayan, oh. Platito lang to mga mamshi, ha. Ayan, dalawa siya. Tapos ito, ganito yung design niya. Sa gilid lang din. Ayan, ang cute, ano? Ito, ito, wala. Ganyan lang siya. Wala siyang mga bulaklak. Tapos ito naman, ganyan naman siya. Ayan lang yung kanyang design. Pero ang ganda niya. Ang ganda naman ng mga tinapong mga babasagin. At ayan, Hankook naman yung tatak niya. Platito. And then meron tayong isang ganito. Bulaklakin. Made in Japan yata to, eh, diba? Made in Japan. Ayan, ganyan siya. Marami na akong napulot na ganito mga ano, mga bulaklaking mga made in Japan. And then, meron naman tayong mga tasa. Ayan, ito ang laking tasa, mga mamshi. Ito, kapag dito ka nagkape, ayan, solve, solve ka na. <laughs> Ay, napakalaki nito, mga mamshi. And then, ito, ganyan naman siya. Ayan, Odense.
뭐?
Ang kanyang tatak or Odense. Ayan. Ganyan lang siya.
엄마 사탕 뭐야?
Pero maganda. Tapos ito, something so, parang ano to, give away to siguro.
엄마 이거 뭐야?
Satang, pag-give away siguro nila to noon. Ayan. Or ngayon lang to. twenty-five.
엄마 모두 봐도 돼?
<laughs> Year twenty twenty-five siguro. Eh, ah, mugo, mugo.
엄마 모두 봐도 돼?
Ala ka, ang ingay mo. Ang ingay mo. Ba't kasi, ba't kasi nandiyan ka? Makulit na aso.
마미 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 이거 모두 도 돼?
Go, go, go. Araso. Ay, naku, ang kulit ng mga dalawang kasamang bata dito.
엄마 모두 도다 이거?
Araso, mugo, mugo. <laughs> Ang kulit nila mga mamshi. Ayan. Tapos, ito. Ayan, cute naman ito. Sarang, oh. Look, it's so cute.
어, 나 지원한다.
<laughs> Okay, sarang na lang daw to. <laughs> Ayan. Ang cute naman. Pang bata. Ayan. So, okay pa naman siya. Hugasan ko tayo, bigay ko kay Sarang. Ang cute. Tapos, ito mga mamshi. Ay, sayang. May ano na siya. Ayan, oh, may line siya na ano, bitak. May line siya. Sayang naman, hindi siya in good condition. Ang mahal kaya ng ganitong ano mga mamshi. Mama, ang mahal ng ganitong tasa.
Sa totoo lang, ayan yung kanyang tatak. Ayan, kasi may mga, kahit papano, meron na akong mga alam na sa <laughs> mga babasagin. Ayan, para din siyang Corelle mga mamshi. Pero I think mas mahal pa to sa Corelle. Ayan, Port, Me Port Marion ang kanyang tatak. Hindi ko alam kung tama yung pagkabigkas ko, pero ang tatak na yan mga mamshi ay mamahalin. Siguro ito nagkakalahag, nagkakalag, nagkakahalaga siguro ito, itong isang tasa na to ay nasa five hundred mahigit. Itong tasa lang na to mga mamshi, I think nasa five hundred mahigit siguro to. Mahigit pataas pa nga siguro mga mamshi. Pero sayang, nabasag siya. Oh, may line na siya. Napakasayang naman. Ayan, sa mga nakakaalam ng mga babasagin, alam nyo yan. Oh, yan yung kanyang tatak, mamahaling babasagin. Sayang. Tapos ayan, another one, tasa. Eto. Bakit ba nandito kayong dalawang nagsisiksik kayo? <laughs> Ito yan. Tapos andito naman to.
아니,
Makulit. <laughs> Ang kulit nila mga mamshi. Ayan, ganyang tasa. Tapos meron naman tayo ditong uh, platito mangkok. Ayan. So, ang tatak naman niya ay, <laughs> ang kulit ng dalawa. Kitchen Pail, uh, made in Korea. Ayan. Ganyan siya. Ganyan yung kanyang design. Ang cute. So, meron siyang one, two, three, four, and five.
엄마 이거 담이야, 담이?
Ayan, limang piraso. O, diba? Ang gaganda ng mga napulot natin. To sayang talaga. Oh. Baka nga nasa kulang-kulang isang libo yung isang ganito lang mga mamshi.
엄마 이거 바보탐이야, 바보탐? 아니, 너 바보탐이야, 바보탐?
Oo. Baka nasa isang libo pa nga to eh. Sayang naman. Tapos ito, ang cute mga mamshi. At ang dami niyang set. Grabe. Biruin mo, napulot lang natin to sa basurahan. Naman, para ka nag-shopping sa ano, Korean surplus mga mamshi. O, tingnan nyo, ang gaganda mangkok. Bakit ba nag, ano ka dyan? <laughs> Nangulit. Naggaganon-ganon siya sa legs ko. So, bilangin natin to. Platito mangkok siya mga mamshi. Maliit lang siya. One, two, three, four, five. Madadagdagan na naman yata ang koleksyon ng aking mudra. <laughs> Char. Five, six. At yung tatak pala niya. Ayan. Uh, ano daw? Chamjon Ceramic ang kanyang tatak. So, ilan, ano, ilan na siya? two, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven. O, diba? eleven yung ganitong size mga mamshi. Malis, mas maliit. Platito mangkok. And then, to mas malaki siya. Ayan, platito mangkok din siya. Ano ba? Ano ba? <laughs> Ginaganon niya yung legs ko eh. Ayan. So, ito mas malaki. So, meron naman siyang one. Ang ganda ng design niya. Tingnan niyo. Ang ganda, ano? Ayan. one, two, three, uh, four, five, six, seven, eight.
엄마 휴지도 왔어요.
Ayan. So, meron siyang eight na piraso. Di ba? Ang ganda. Ang dami niyang set. And then, meron tayo dito. Ito. Ito mga mamshi, oh, kata, ano rin niya to? Ka, uh, ka-brand din niya to. Ayan. Uh, made in Germany. Lowenthal. Ay, hindi. Hindi niya ka ano. Parang ka, ka ano lang din kasi niya. Ayan. Hindi pala niya kapangalan. Pero para kasi niyang ka-design eh. Ayan, oh.
Hindi ko alam. Iba pala yung pangalan niya. Kala ko ka-brand niya. Lowenthal, Germany. Pero ang cute niya. Cute niyang frying pan mga mamshi. Oh. Diba? Ang ganda. Ayan. So, okay na okay pa siya. And then, meron tayo ito. Last. Ano siya mga mamshi ang tawag dito? Ah, uh, dali. Ay, mabuksan. Ay, putik ka. Ayan. So, andyan yung charger niya. Okay naman yung charger niya. Kasi yung loob niya, ayan, no. Hindi ko lang kung nasunog. I think parang nasunugan siya. Ganyan. Pero I think matatanggal to eh. Ayan, pa-comment naman mga mamshi kung anong pwede kong pantanggal dito. Baking soda yata, something ganun. Kung paano ko siya matatanggal. Kung malilinisan natin siya, i-keep natin. Pero kung hindi ko siya matatanggal, baka itapon ko na lang din siya. Ano siya? Blender siya mga mamshi. Ayan, maganda pa siya. Ayan, oh, may plastic pa yung dyan niya, oh. Maganda pa siya. Kunting linis lang dito sa labas niya, oh. Tapos, ayan sa loob niya. Yan lang. Pero I think maganda pa to. Blender siya mga mamshi. So, ayan. Pa-comment naman po kung anong pwede kong panglinis dyan. At bukod dyan, meron tayong nakuhang yun, yung ano, yung uh, computer chair na pinakita ko kagabi nandun na sa kwarto mga mamshi, kaya hindi ko na nailagay dito. Pero ayun, jackpot din tayo ng computer chair. Napakaganda, kulay orange. So, ayun mga mamshi, mamshi. Ayan, <laughs> naubusan na ako ng salita. <laughs> Sa mga gusto po makahingi ng aking mga napupulot, ayan, i-follow nyo po ang aking new F B page na Missus Kim Family Vlog. Ayan, nilalagay ko po dito sa aking screen. Ayan, so sana po i-follow nyo po at dyan po muna ako magla-live para po mapadamay ang ating mga followers. At sa mga, at sa bagong pasok sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po at pa-like, share ng aking video at patap na rin po ng ring bell para ma-notify po kayo sa aking mga susunod na video. So ayun lang, sa mga gusto pong mag-send pala ng, at, ng ating super thanks para po sa ating balikbayan box, ayan, ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako. Thank you! And thank you for watching. Bye-bye!